Maraming babae, maingay. Payag kayo. Lalo na may asawa. Mula sa umaga, alas tres pa, alas singko pa lang, alas sais. Nagdadadaldal na yon. Walang katigil-tigil yon. Matutulog na lang yung lalaki, dadaldalan pa uli. Kung ikaw ba naman naghahanap ng trabaho, napakabatugan mo. Walang hiya ka talaga. Sa akin mo na lang ika ipinapasa ng mundo mo. Kami, daldal, walang tigil ng daldal. Yung asawa tuloy, siguro nakukulili na, titigil ka ba? Hindi. Eh, daldal pa rin daldal. <clears throat> Tingnan mo, knockdown siya. <laughs> Eh, nung magising, daldal na naman uli. Mas malakas pa sa dati. Kaya alam nyo, una, isa sa mga batas ng Diyos sa babae, ang babae, mag-aral tumahimik, may buong pagkapasakop. Bakit po pinapatahimik? Maingay eh. Pakinggan nyo, ang hangal,
Ang hangal na babae ay madaldal.
ayun, yung madaldal, hangal yun. Sino ho sa inyo ang madaldal? Di mag-isip kayo. Yun ho sabi sa Biblia, ang babaeng hangal, madaldal. At alam nyo ba yung kadaldalan ng babae? May pakinabang ba riyan? Pakinggan nyo, basa tayo.
Sa lahat ng gawain ay may pakinabang, ngunit ang tabil ng mga labi ay naghahatid sa karalitaan.
Lahat ng gawain, mapapakinabangan mo. Pero yung daldal, yung tabil ng labi, wala kang pakinabang. Tamad, batugan, matakaw, may buni pa ikayan. Apakalaki. Naku, pati ba naman buni ng asawa ay kinalkal na sa kapitbahay? Alam mo, pati itsura ng pagkatao mo, sasabihin ng lahat yon, yung daldal. Kaya maganda kung makakakita ka ng babaeng bibirang kayo kung manliligaw kayo, mga lalaki. Pakikiramdaman niyo yung babaeng liligawan niyo. Pagka malaki luwang ng bunganga, eh talagang katakot-takot na away ang susuotin mo. Sasabihin, ako ho, ika, eh, lalagay na sa tahimik. Ano? Matatahimik ka ba pag ang asawa mo napangasawa ay madaldal? Anong tahimik? Gulo hinaharap ng buhay mo. Hindi tahimik. Basa.
Ang laging tulo sa araw na maulan
Pag araw na umuulan, butas ang bubong, hindi tulo ng tulo. O anong sabi?
at ang babaeng palatalo ay magkahalintulad.
Pareho lang silang dalawa eh. Kung paanong nakakainis yung tulo ng tulo pag umuulan, hindi tulo ng tulo, natitilinsikan ka, nainis ka, sinahuran mo ngayon. Nung sahuran mo naman, di ka rin makatulog dahil tulo ng tulo. Tak, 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 tak. Eh, nung araw ho kasi may tulo yung bahay namin, sinahuran. Magdamag yun ang napagtuunan ko na hindi ako nakatulog talaga. Parang nabibilang-bilang ko yung... Eh, ganun ang kahalintulad ng babaeng madaldal at palatalo eh. Kaya ang sabi ng Diyos, mabuti
Lalong maigi ang tumahan sa sulok ng bubungan kaysa palatalong babae sa maluwang na bahay.
ang bahay mo. Makikisama ka sa babaeng palatalot madaldal. Mabuti pa doon ka na lang tumira sa sulok ng bubong. Mag-alaunggoy ka na lang doon.
Kaysa maluwang nga ang bahay mo, ang kasalo mo, ang kasama mo, babae madaldal at palatalo. Araw-araw magkakasala ka, araw-araw maiinis ka, maiimpyerno ka lang. Kaya ang hatol ng Diyos, mabuti pa punta sa ilang eh. Basa.
Lalong maigi ang tumahan sa ilang na lupain kaysa makisama sa palatalo at magagaliting babae.
Mabuti pa mamundo ka sa ilang. Baka maligtas ka pa't maging dapat sa Diyos kaysa sa makisama ka sa palatalot magagaliting babae. Para mawala yan, ang sabi niya, ang babae, mag-aral tumahimik. Mag-aral at tumahimik, tuloy.
Ang babae mag-aral na tumahimik na may buong pagkapasakop.
Pinapasakop yung babae. Ang babae, hindi binigyan ng karapatang maging independent of herself. Ang babae, inilagay ng Diyos under subjection to man. Inilagay ng Diyos ang babae sa kapangyarihan, sa ilalim ng kapangyarihan ng lalaki. Kaya, isa sa aral na dapat matutunan ng babae na may asawa, eh, pasasakop ka sa asawa mo. Paano hong pagpapasakop? Pakinggan nyo sa Efeso singko, ganito ating mababasa.
Datapwat kung paanong ang iglesia ay nasasakop ni Kristo, ay gayon din naman ang mga babae ay pasakop sa kani-kaniyang asawa sa lahat ng mga bagay.
Handa ho ba kayo mga babae na maging dapat sa Diyos? Handa ba kayong pasakop sa inyong asawa? Pasasakop ka sa lahat ng bagay. Halimbawa, ayaw ng asawa mong nakaburlis ka, huwag ka magbuburlis. Halimbawa, ayaw ng piste, mister mo nangangapit bahay ka, daldal dito, daldal doon, para kang reporter. Hmm. Talaga meron ng babaeng gano'n, walang tigil ang bibig. Kaya sabi, pa, mag-aral tumahimik na may buong pagkapasakop. Paano ang pagpapasakop? Pasasakop ka sa iyong asawa.